Hello guys! Mag-open ako ng durian kasi hinog na siya. Mabango na. Mabango na. Pwede na kainin. Mahirap mag-open ng durian. Ay nako. Masarap ang durian pero mahirap mag-open. Pag hindi ka marunong, ay Diyos ko. Ay, Ginoo ko. Medyo hilaw pa kasi ito nung binili ko. Hindi ko pina-open kasi gusto ko i-open ko yung hinog na talaga. Kung hinog lang yun nung pagbili ko, yung tindero na sana pina-open ko. Kaya lang, hilaw pa. Kailangan talaga makita mo yung yung kanal niya, yung ano niya. Hindi pwede na basta ka na lang mag ano. Ay, Diyos ko. Masakit sa kamay ito. Hindi talaga ako pwede magtindera ng durian. Tingnan natin ang laman nito kasi golden puyat ito. Ay, sakit sa kamay. Hanapin talaga yung ano.
Hindi basta-basta lang mag ano, slice. Hanapin talaga yung daanan ng yung parang kanal niya. Uy, kasakit sa kamay ko. Makakain man ako ng durian pero wow, yellow-yellow ang laman niya. Ito talaga gusto ko yung golden puyat. Meron man ibang variety, mas mura nito. Meron tag sixty, may tag ninety, may tag eighty. Pero ito, kahit mahal, ito ang gusto ko. one hundred twenty ang kilo nito. Sobra three hundred ito. Kahit na mahal, basta masarap. Uy, ginoo ko, sakit sa kamay. Wow! Wow! Mm. Ito na ang ano niya, oh, laman niya, oh. Pakita ko sa inyo. Yellow. Ito na ang laman niya. Yellow, yellow ang laman. Mahirap buksan pero masarap na masarap. Ito ang paborito kong prutas. Mahirap buksan pero masarap. Ito na guys. Mm. Sakit sa kamay pero masarap. Hindi talaga ako expert magbukas ng durian.
Kaya kung minsan magbili ako yung hinog na talaga para ang tindero na mag-open. Pero nung pagbili ko, marami kasi ako nabiling prutas. Kaya pinili kong bilhin yung hindi hinog. Hindi pwede sabay-sabay kainin. Wow, sarap talaga. Ito guys. Mm. Ay, Ginoo ko. Masakit ang tinik niya. Kaya hindi ito pwede itanim sa malapit sa bahay. Kasi pag nahinog ito, nangahulog. Pag may matamaan, hindi lang mabukol. Masugatan pa talaga. Kailangan ito itanim malayo sa bahay. Matig- matigas ang mga tinik niya. Sarap, sarap. Meron pa ito dito. Patay.
Ay, Ginoo. Hindi talaga ako expert magbukas ng durian. Wala namang magbukas na iba dito. No choice talaga, ako na lang magbukas. Matigas talaga. Kung nanonood sa akin, expert magbukas ng durian, pinagtawanan ako ngayon. Mmm, sarap talaga. Yellow ang laman. Mmm, ito guys, sarap-sarap. Ito ang favorite fruits ko. Malagkit siya. Masarap.
What? Syringin? Syringin? What happened to the O? I guess surgeon. Surgeon. It is surgeon. Syringe. Syringin. Oops. R I P Syringeon. Welcome to the family. Syringin. Sounds weird.
The name of the monstrosity Syringe.
I mean, it's like me saying Jiminy versus Shiny.
To say that Syringeon changed a lot during development would be an understatement. Especially as the scenes about beloved Surgeon. The Gardner Banban has each have their own detailed story and personality. That's what makes Gardner Banban unique.
Himself.
On the second episode of the Ban Ban Run,